Have a blessed Sunday, kakabsat! Simba muna pala tayo para magpasalamat at humingi ng tawad sa ating Panginoon. After nga ng simba, kakabsat, ay sumakay kami ng tricy papuntang bayan dahil may lakad pala kami today. Kikitain pala namin yung mga friends ko noon hanggang ngayon, mga kakabsat. Mga ka-work ko noon sa dati kong trabaho. Dito nga pala kami sa Soju Korean Barbecue sa Baligatan nagkita-kita. Ililibre kasi namin sila, mga kakabsat, at bilang bonding na rin dahil almost 2 years kaming hindi nagkikita-kita. Andito na nga pala kami, kakabsat. Kasama ko na yung pinsan ko na walang jowa at si Ate Joy at si Karen. Pero kulang pa kami ng isa. Hindi pa rin talaga nagbabago yun. Palagi pa rin late tulad noon sa trabaho. Always late than never daw kasi ang motto niya. Habang hinihintay nga siya, mga kakabsat, ay kumuha na kami ng side dish. Tinira ni Karen yung hotdog, mga kakabsat. Kinuha niya yan lahat. Dorbab na talaga. Dumating na siya. Eto na siya. Oo. Yung pinakapayat na nakikita nyo na nagluluto dyan, mga kakabsat, siya yan. Siya yung hinihintay namin kanina pa. At talaga naman na hindi na nagpahuli, kahit hilaw yung mga pagkain, kinain na niya. Hanggang ngayon, mga kakabsat, durbab pa rin siya. Itong araw nga pala, mga kakabsat, ay inilibre namin sila. Kasi itong mga taong to, mga kakabsat, ito yung mga talagang tumulong nung ako'y nag-uumpisa. Sabi nga nila, be thankful sa mga taong tumulong sa'yo nung nag-uumpisa ka pa lang. Sa panahong wala ang lahat, pero sila, may oras sila para sa'yo. Sa panahong akala mo wala kang kakampi, pero meron pala. Sa panahong pinakikinggan ka nila sa lahat ng problema mo. Panahong kapag kailangan mo ng kaibigan, nandyan sila. Kapag medyo nakaangat-angat ka na ng konti, kailangan mong balikan yung mga taong tumulong sa'yo nung panahong walang-wala ka. Kailangan mong balikan yung panahon kung kailan ka nagsimula, dahil mas masarap balikan kung paano ka nagtagumpay kapag binalikan mo kung saan ka nag-umpisa. Kaya maraming salamat sa mga taong hindi ako iniwan.
Okay.
Branch yun. Kumusta sa ano?
Hoy, kasama.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Okay, sa
Ano, Ate Joy ko. Kaming naran. Maluto ba?
Video yun. I-zoom ko ba yung aming mga agong ni Dubai?
Okay, sa Ano talaga? Ano ba? Ano ba yung, ah?
Video na.
No, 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 no.